Oh, so nice. The dagat diri. Very, very nice, no? Dula na to, be. Dako kay bawd, oh. Pwede dako ang bawd, oh. This is the Marbella Beach Resort. Tingnan niyo yung alon, guys. Pwerte ka, ano. Sobrang sarap ng alon dito. Grabe. Yan, yan na siya. Yan. Parating na yan siya sa akin. Yan, yan. Parating na parating. Parating ng parating. Ew! Woo! Woo! Uy, Ginoo ko. Uy, Ginoo ko. Uy, Ginoo ko. Uy, Ginoo ko. Oh, grabe ang iyang kuan, ano. Ang alon niya, sobrang grabe ang alon dito. Napaka-amaze yung alon. Super, super saya. Ang ganda. Yan, yan, yan. Yan, yan, yan. Yan, dumating siya sa akin. Yan. Grabe alon. Parating pa siya dito sa pinakataas. Dito na ako sa pinakataas, ha. Nakarating pa yung alon. <clears throat> Yan. Yan, super saya, super ganda ng alon dito.